Ayan, ganito yung daan pauwi. Galing sa work. Ang dilim na. So, ito yung shortcut, guys. five forty p m five forty p m. Uh, autumn. Autumn time. This is autumn weather. Maulan pa. Mm. Aakyat sa hagdanan. Uy. Mm. Sakit na sa paa. Walang pahinga. May train pang dumaan. <laughs> Oh, sakit ng paa ko. Maulan. Ano ba yan? Ang ganda ng weather sa ano, sa morning and afternoon. Ngayon maulan. Umulan? Ano ba yan yung mga dahon, guys? Ganda. Ganyan yung dahon. Diba? Yellow green. Ganda. Ang hina ng train. Ang hina. Ibang way. Ang hina. May sundo ako eh. Nandun lang sa ano. Nagantay sa Tesco. Malapit sa main road. Ang dilim na. Ay. Saklap. Abutan ng dilim. Kakahanap ng ano. Kakahanap ng pera. Diba? Ganon talaga.
May work. Nag-work ako dito dati na bahay eh. Nag-stop sila. Baka ano, baka buntis yung asawa. Kasi nag-aano sila na mabuntis. Kakakasal lang nilang mag ano, mag-asawa. Walang anak. Wala pang anak. Kaya nag-ano sila ng underground. Nag-ano sila ng vitamins na pangpabuntis. Pregnacare. Diba? May tao talagang hirap magbuntis. Kailangan pang uminom ng mga kung ano-ano. Samantala yung iba, pinagtatapon na lang sa ano, yung mga anak. Dahil bilis ang mabuntis. <laughs> Kita niyo pa yung ulan, guys. Hmm, dito na yung mag-amok. Ulan pa naman. Saan ako sisilong? Kakaya papasok lang Tesco, walang bilhin. Maliliit na kalsada, guys. Tapos ang mga sasakyan nakapark. Ulan yun, guys, ha. Wala pang snow. <laughs> Ulan pa. Bihira lang mag-snow sa London pero hindi lang makapal. Countryside yun medyo makapal. Main road na tayo, guys. At iwan ko rin kayo. Kasi maulan. Saan ba sila? Nandito lang naman yung park. Ayan yung Tesco. Maliit na Tesco. Maliit siya. Sisilong tayo Sa gilid. Habang nag-aantay. Bye-bye.